Let's go, 4th advance! Ito na ang ating 4th advancement, mga kapatid. Salamat sa lahat ng sumuporta. Thank you, thank you guys. Let's go, 4th advance. Pipindutin na natin. Estongwa's 4th advancement is coming to town. Thank you, thank you sa mga sumuporta. Maraming maraming salamat sa inyo guys. Maraming salamat. Estongwa is coming to town. Alright. Fifth advance when. Thank you guys. Agay. Ano, robot na boy. Patay. Wala bitaw. <laughs> Wala pa rin bitaw. Salamat, Boss JR. At sa lahat ng sumuporta, thank you, thank you guys. Boy. Hi, boy. Hi, boy. Alright. Guwapo. Ang pogi.